Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys! Magluluto po kami ng asawa ko ng nilagang baboy guys. Yan. Kasi po request nung isang anak ko guys, para makahigop daw ng sabaw. Mga anak ko kasi paborito rin na may sabaw guys eh. Sarap din kasi humigop ng sabaw guys, lalo't umuulan-ulan guys. Yan po. Eh sabi magsabaw daw, kaya eh, mayroon kaming baboy. Laga na lang sabi ko. Luwi lang katapat niyan guys. Makakahigop ka na ng sabaw. Minsan din naman magbaboy rin naman sa tayong mga may edad na. Medyo tansyahin lang natin yung pagkain natin ng baboy minsan. Kasi may edad na rin tayo. Pero yung mga bata, sigurado yan. Paborito nila baboy. Yan, makahigop daw ng sabaw. Nilagang baboy na lang guys. Tapos lalagyan natin ng gulay. Yan po guys. Inaulan-ulan kaya masarap humigop ng mainit na sabaw. Kailangan din natin ng mga sabaw sa katawan natin guys. Makahigop ng sabaw. Diba, iba rin yung pakiramdam pag nakakahigop tayo ng sabaw guys. Parang lumalakas din tayo, diba? Yan. Dali lang namang lutuin yung baboy guys eh. Ah, bata pa naman tong baboy na to. Madali, madali lang palambutin. Pagka malambot na po yan, eh, lalagyan na po ng maya-maya po ng gulay yan guys. Pwedeng pechay, o may sitaw. Para ano rin siya guys, masustansya. Kailangan may mga gulay yan. Sitaw guys, unahin natin kasi medyo matigas yung sitaw eh. May patatas. Yan. Pag yan nilagang baboy guys, tapos may mga gulay, ang tawag po sa amin yan sa probinsya, sa Pangasinan, putsero. Ewan ko ba rito sa Maynila, yung putsero, iba yung putsero nila guys eh, parang may sarsa. Sa amin kasi pag putsero, nilagang baboy eh, may mga gulay, putsero tawag sa amin yan eh.
May mga gulay po tulad ng pechay, patatas, sitaw, may repolyo. Puchero po tawag sa amin yun guys. Pag nilagang baboy na may mga gulay guys. Mas may luya lang katapat. Sarap humigupin ng sabaw niyan guys. Pang piyesta nga yan guys. Di po yan nawawala eh sa mga handaan. Pag ganyan, pag may baboy po kinakatay, may puchero po sila, sinabawan. May mga gulay. Iba naman din po yung mga ibang sangkap na pag, pag nagkatay ng baboy, mga ibang putahe. Yan guys, tapos na. Ulam na guys. Sarap humigop ng sabaw guys. O di ba? Kakahigop kami ng sabaw guys. O, yummy. Sarap humigop ng sabaw guys. Pag lalo pag naulan.
Thanks for watching.
Thank you guys sa mga nanonood sa akin.
Subscribe Robs Vlog.
Sa ulitin.
Like and share.
Thank you very much.